Trabaho ko, basura. Hindi yung parang I hate my job lang ha. Literal talaga. Basurero ako. Tuwing alas kwatro ng madaling araw, tumutunog ang alarm ko. Sinusuot ko yung steel-toed boots ko at sa loob ng walong oras, binubuhat ko ang mga gamit na tinapon na ng mga tao papunta sa likod ng umaatungal na truck. Madumi, mabaho, at mabigat na trabaho to. Pero sapat para pambayad ng renta sa maliit kong apartment. At higit sa lahat, marangal. Kapag araw-araw kang nakakahawak ng basura ng mga tao, madami kang matutuklasan tungkol sa kanila. Karamihan, mga plastic lang ng pagkain, gamit pambahay, at kung ano-ano. Pero minsan may mga kayamanang natatapon, sira-sirang gamit na pwedeng ayusin, kahon ng mga lumang libro, o mga bagay na hindi mo iisiping basta-basta lang itapon. Basta ang rule ko, kung nakahiwalay sa ibang basura at nasa kahon, pwede kong silipin. Doon nagsimula ang kwento ko. Doon ko nakuha ang mga tape. Ilang linggo na ang nakalipas nung nangyari yon. Nasa regular akong ruta sa isang tahimik at lumang neighborhood. May isang lalaki, siguro nasa late twenties na ang pumara sa akin. Mukhang mabigat ang dinadala niya. Namumugto ang mga mata, may malalalim na eye bags, at nanginginig ang mga kamay.
Boss,
Garalgal niyang sabi.
ikaw yung basurero, di ba? Pwede mo bang, pwede mo bang kunin to? Pakitapon na lang. Ayoko na nito sa bahay ko. Please?
Inabot niya sa akin ang isang mabigat na karton. Tape lang ang panara. Sige bro, sabi ko. Next time, iwan mo na lang sa labas.
Hindi.
Sagot niya, halatang balisa.
Ngayon. Kailangang mawala to ngayon.
Pagkabigay niya, tumalikod siya at halos tumakbo paakyat ng bahay, sabay sara ng pinto. Tinapon ko na lang yung kahon sa likod ng truck ko. Plano ko na lang silipin mamaya bago umuwi.
Naisip kong dalhin sa apartment ang kahon na binigay ng lalaki. Pagdating ko sa apartment, binuksan ko ito. Mabigat talaga siya. Pagkasilip ko, punong-puno ng mga lumang V H S tape. Mga limampung piraso siguro. Walang label. Mukhang mga home videos nung nineties. Unang pumasok sa isip ko, baka may interesting sa mga ito. Baka may nakakatawa, nakakahiya, o kahit anong kakaiba. Naalala ko na may lumang V C R T V combo pa ako galing ukay. Kaya inilabas ko to, nilinis ng konti, tapos pinasok ko yung unang tape. Nagbukas ang screen sa static. Tapos nag-transition sa isang medyo blurry na home video. Birthday party ng bata. Sa bakuran may cake, may mga batang nagsisigawan, may balloons. nineteen ninety-eight yung timestamp. Habang pinapanood ko, bigla akong tinamaan ng kakaibang lungkot. Yung parang nostalgia na hindi ko naman talaga dapat nararamdaman. Tapos nakita ko siya, yung lalaking nag-abot ng kahon. Bata pa siya pero alam kong siya yun. Sunod-sunod kong pinanood ang mga tape. Puro family moments. Pasko, bakasyon, graduation. Lumalaki siya sa harap ng mata ko, mula sa makulit na bata hanggang sa awkward na teenager. Walang kakaiba. Inisip ko nga, boring. Parang sayang lang yung pagka-curious ko. Pero nagbago lahat nung pinanood ko yung tape ng barbecue. two thousand two ang date. Regular na scene. Backyard party, may mga taong nagiinuman, may mga batang naglalaro sa swimming pool. At yung teenager na si Kuya, naglilitsyon ng burger na sunog. Tapos biglang glitch. Bzzz. May static. Tumagal lang ng isang segundo. Pagbalik ng video, halos pareho pa rin ang eksena. Pero may bago. Sa background, sa may malaking puno, may isang bagay na parang anino.
Nirewind ko. Wala siya sa simula. After ng glitch, andun siya. Parang mancha lang sa camera. Pero kung titingnan mong mabuti, parang may hugis. Para siyang pugita or octopus na gawa sa purong dilim. Parang shadow, nakasabit lang sa sanga. Kumabog ang dibdib ko. Siguro guni-guni lang, sabi ko sa sarili ko. Tape error lang, degraded na ang video. Pero habang tumatagal, parang lalo akong kinikilabutan. Hindi gumagalaw yung nilalang, pero ramdam ko na parang nakatingin to sa akin. Tahimik. Nanonood. Sunod kong pinanood, Pasko, two thousand four. Mas malinaw na. Nasa hallway na siya, sa loob na ng bahay. Hindi na siya anino. May anyo na. Mahaba ang katawan, payat na parang gagamba, nakatitig lang at hindi gumagalaw. Walang ginagawa pero parang nagbabantay. Doon ako nagsimulang parang mabaliw-baliw. Tatlong araw akong walang ginawa kundi panoorin ang mga tape. Hindi ako pumapasok, hindi ako kumakain, nakaupo lang ako sa dilim ng apartment ko. Tanging ilaw ay yung mula sa T V. Bawat tape may glitch, bawat glitch may nilalang. At papalapit siya ng papalapit. Sa zoo, nasa likod ng salamin ng reptile house. Sa school play, nasa gilid ng stage. Habang tumatagal, lalo siyang nagkakaroon ng detalye. Nabubuo yung katawan niya. Parang pinaghalong tao at insekto. Payat, mataas, baluktot ang mga galamay. Pero ni minsan hindi siya gumalaw. Pinapanood lang niya yung pamilya sa tape. Hanggang narating ko na yung huling tape. nineteen ninety-five yung date. Hospital room. Kapapanganak lang ng nanay ng lalaki. First moments niya sa mundo. Doon ko inakala na baka wala nang nilalang. Wala ring glitch. Normal lang. Walang anino. Walang kakaiba. Napahinga ako ng malalim. Napatawa pa ako. Nabunutan ng tinik sa dibdib. Wala na, baka guni-guni lang. Baka hindi totoo, sabi ko. Siguro nasira lang talaga ang tape. Siguro imagination ko lang lahat. Binaba ko ang remote at pinatay ang T V.
Doon ko siya nakita. Hindi sa screen, hindi sa reflection, kundi nasa loob na siya talaga ng kwarto ko. Sa likod ng T V, sa pinakadilim na sulok ng kwarto. May isang parte ng dilim na hindi natural. Doon siya sumulpot. Dalawang pulang mata, nakatingin sa akin. Buong katawan niya nakadikit sa kisame't dingding, parang dambuhalang gagamba. Itim na itim, pero buhay na buhay ang mga mata. Hindi ko alam kung napasigaw ako. Parang may bara sa lalamunan ko. Napatras ako, nadapa sa sahig, gumapang papalayo. Inaabot ang switch ng ilaw. Pagbukas ko ng ilaw, wala na siya. Kwarto ko na lang uli. Pero alam kong nandun siya kanina. Buong gabi akong gising, nasa kusina, may hawak na kutsilyo at nanginginig. Hindi ko na kayang matulog. Hindi ko na kayang isara ang mata ko. Kinabukasan, dinala ko pabalik yung tapes. Kailangan ko siyang tanungin. Kailangan kong malaman kung anong klaseng impyerno tong pinasa niya sa akin. Pero pagdating ko sa bahay niya, may police line na, may yellow tape, at may chismisan sa labas.
Nahanap siya kaninang umaga.
Sabi ng matandang babae.
Nakaupo lang pero wala na daw yung bungo niya. Nawawala yung utak.
Hindi ko na narinig ang iba. Para akong tinanggalan ng hangin sa baga ko. Nawawala ang utak? Parang kinain? Pag-uwi ko, ang una kong naisip, itapon ang lahat, sunugin, ilubog sa ilog. Habang tinatanggal ko ang mga tape mula sa kahon, may nahulog na papel sa ilalim na hindi ko napansin dati. Maliit na sulat, magulo ang sulat kamay, parang isinulat ng taong nawawala na sa katinuan. Binasa ko at ganito lang ang laman.
Pasensya na. Nangako siyang titigilan na ako kapag pinasa ko sa iba ang sumpa.
At doon ko naintindihan ang lahat. Ngayon ako na ang may dala, ako na ang sinusundan, ako na ang pinapanood. Pinasa niya sa akin ang sumpa.